You know, mga dahilan bakit uh, hindi mo dapat isama o i-calculate as an income yung uh, overtime mo. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw ng ano, Miyerkules. Ang init ngayon, thirty-two degrees. Kala nyo hindi umiinit sa Canada, hindi nagsasummer. Ah. Init po. May ano, may uh, extreme weather warning ang ano, ang ang Canada ngayon, sobrang init. Pasensya na kayo, may, kung, malak, kung may naririnig kayong ano ah, ingay sa background kasi yun eh. Ang lakas ng aircon dahil nga sobrang init, lakas ng buga ng hangin. So, bakit hindi mo dapat isasama sa computation mo yung overtime mo as an income? Siguro sa karamihan po no, na laging, uh, kumbaga matagal na nag, nagtatrabaho, kahit sa Pinas o sa sa abroad man, maaaring alam niyo na rin po yung dahilan, no, kung bakit wag, hindi mo dapat i- i-calculate na income mo ang uh, overtime, na isasama mo siya sa, na hindi mo dapat siyang isama sa calculation mo kapag ka, uh, nagka-calculate ka na ng expenses mo, no, yung ima-minus mo na sa income. Uh, bibigyan ko po kayo ng ang unang dahilan kung bakit hindi dapat isama. Let's say no, um, nag-O T ka. Nag-O T ka, uh, usually kasi two weeks, two weeks ang ano, swelduhan eh. So nag-O T ka ngayon. So na, uh, kinita mo ay kumbaga, let's say example na lang dito sa sa Canada. Let's say nag, from one, one thousand every week, example lang po ah, naging one two ka dahil nag-overtime ka. So nadagdagan ng two hundred yung income mo, yung income mo sa sa two weeks na yun, no? Tapos may plano kang bumili ng uh, isang bagay, let's say lang sasakyan, you know? Gusto mo bumili ng sasakyan kasi uh, nagko-commute ka or masyadong luma na yung sasakyan mo. Tapos nakita mo, uy, pwede akong kumita ng extra two hundred per two weeks. Eh usually ang ano, ang uh, kumbaga ang sedan dito, O ang S U V, ah, si S U V yung pinakasikat. Usually, pwede kang makakuha ng monthly sa financing, ah, like mga from six hundred dollars pataas. Ano pa lang po yun, ah, ah, financing pa lang. Hindi pa kasama ang ano dyan, ang insurance, tapos yung maintenance na sasakyan, gasolina. So marami kang i-consider kapag uh, bibili ka ng sasakyan. Pero siyempre, ang focus mo ay yung ano, yung, ah, monthly bayarin mo kung kukuha ka ng sasakyan. So ngayon, na, naisip, nakita mo na kung mag-O T ka, may extra kang two hundred every two weeks or four hundred every month. So dahil nga base sa overtime, may extra kang kita, so pwede kang kumuha ng sasakyan. Eh ang problema po, ang di natin alam, ang overtime, lalo na dito sa Canada, hindi yan consistent. At saka dito sa Canada kasi, hindi naman lahat ng company ay obligado ka or may privilege ka na mag-overtime. Di tulad sa Asian companies, tulad sa Singapore, sa yung pinanggalingan ko, ah, dahil maraming, ah, trabaho, pwede ka mag-overtime. Kung per, per hours yung ano mo, ah, per, per hour ang pay, bayarin, bayarin sa inyo. Pag salaried ka, wala pong, most of the time, walang overtime. So kung kinakakulit mo yung income mo na may overtime, at ima-minus mo din yung mga expenses mo kasama yung ano, yung sasakyan, yung bibili mo sasakyan, mahirapan ka kung mag-budget kasi kung enough lang yung basic salary mo sa mga expenses mo, hindi pa kasama yung sasakyan o anumang bagay na plano nyong bilhin, magkakaroon po kayo ng, magne-negative po kayo kung enough lang yung basic, basic income nyo para sa lahat ng pangangailangan nyo, pati nakapagpadala na kayo ng pera sa pamilya nyo sa Pilipinas, kung nasa Pilipinas man yung pamilya nyo. So hindi, may, mahirap pong ano, dumepende sa overtime. Kaya mas maganda po, laging pag nag-calculate kayo, yung base salary lang, <clears throat> isama nyo lahat ng, ng ano, ng gusto nyong isama po doon na expenses, pati sasakyan, kung plano nyo. Ngayon, pag hindi po, kung nagne-negative kayo, ibig sabihin, hindi nyo pa po kayang bumili ng o kumuha ng financing na sasakyan. <clears throat> Maaari po, maaaring gawin nyo, Kumuha ko muna kayo ng second hand na kumbaga okay pa naman. Marami pong naman munang second hand dito kung kailangan, kailangan nyo talaga ng sasakyan. Kasi kung bibiglayin niyo po yung sarili niyo na brand new or medyo bago-bagong sasakyan, yung mga second hand na let's say three to five years, medyo mabigat din kasi pagka ano. Pero kung meron naman po dyan na mga medyo konting luma na maganda pa yung mileage, pwede nyo bayaran ng cash, you know, maliit lang yung ano niya. Kung nakaipon po kayo, kaysa gagamitin yung over, kasi ang mangyayari dyan, persado kang ano, persado kang mag-overtime kasi nga kulang yung ano, yung pambayad mo o pan, uh, mga bayarin mo. Kulang sa pambayad sa mga bayarin mo kung hindi ka mag-overtime. Mangyayari po dyan, kasi nag-overtime ka, lalo na kung shifting kayo, no? Maapektuhan yung ano mo, yung uh, kalusugan mo. Kasi mag-O T ka pa, sa halip na ipagpapahinga mo na lang yon, kumbaga mababawasan yung ano mo, yung uh, sleeping time mo, kumbaga yung oras ng pahinga mo, mababawasan kung i-O T mo pa. No, da, sa Singapore, ano, yan, yung ginagawa namin yan kasi mababa yung ano, yung, alam niyo naman sa Singapore, medyo mababa, nung way back two thousand seven, medyo mababa sweldo, sweldo rin noon. So, kailangan namin mag-overtime. Buti na lang may, hindi naman kailangan. May, <laughs> kumbaga may, may privilege kami mag-overtime kasi ang daming trabaho. So, kaya na, nagkakaroon kami ng extra, extra income para ma, ano, kumbaga, pandagdag pa, para makaipon din kami. So, nag-overtime na lang kami kasi wala naman kaming gagawin, wala kaming kasamang pamilya doon. Puro, puro kami, ano, ang mga pamilya namin doon nasa, ano, nasa Pilipinas. Kasi nga, nag-start kami ng, ano, as a work permit sa Singapore noon. So, medyo mahirap mag-sponsor ng, ano, ng pamilya doon sa, no, okay, dumaan muna tayo. Kasi ito nag ang nangyayari, two-way, tas magiging one-way. Kaya ano, titignan muna natin yung nasa kaliwa kung, kung uh, ano siya, kung papasok siya.
Kaya dapat ano, lahat ng salamin, titignan mo, blind spot mo. Kaya di ba sa exam, sa, sa mga vlog ko, yung nakaraan kong vlog, yung about sa sasakyan, sa ano, tungkol sa sasakyan yan eh, kailangan sa exam, titingin ka ng ganun sa blind spot mo, kaliwa, kanan, ganyan. Tapos susunod, ang susunod pong dahilan pa bakit hindi mo dapat ano, i, uh, sama sa, sa computation mo yung income na nakukuha mo sa overtime. Kasi po, dahil nga mapupwersa kang mag-overtime dahil may bayarin ka, no? Ang mangyayari niyan, kailangan may O T ka. Bigyan ko kayo ng example. May, sa dati kong pinagtrabaho sa Singapore, meron akong kasamahan na ano, nakilala sa ano, sa kumbaga malupit mag-overtime. Naintindihan ko naman yung ano niya, yung sitwasyon niya kasi nga private school pinag-aaral yung mga anak sa ano, sa Pilipinas. Kaya lang, ang problema, uh, hindi na nagiging maganda yung ano, yung relationship niya sa mga ano, sa mga kasama niya sa trabaho, sa sa department nila, dahil nga parang ang nangyari, kung titignan mo yung history, lagi siya lang ang nakakakuha ng overtime, mas madalas. Tapos pagka walang overtime, malungkot. Malungkot siya. So, ang nangyari, yung mga kasamahan niya, parang hindi natutuwa. So, nakaka-apekto rin po ng relasyon sa sa department, sa kasama mo sa work. Pagka ganun po, no, yung parang matakaw ka sa, ano, sa overtime. Nagkakaroon ng conflict, yun yung tamang word, conflict. Kasi nga, gusto mo lagi mag-overtime. So, lahat ng trabaho, isa itatago mo, ipaplanuhin mo para magkaroon ka ng overtime. Tapos, parang kukuntsabahin mo yung kabilang department na ibigay sa'yo yung trabaho para nga makapag-overtime ka. No? So, yun ang ano, yun ang nagiging problema kapag ka nakadepende ka sa overtime. Tapos magdudulot pa yan ng ano, ng parang uh, anxiety o depression sa inyo po. Siyempre pagka wala kayong O T, eh Nakakompute yung income expenses nyo sa base sa overtime. Ngayon, pag wala kang O T, wala kang overtime na kita, wala kang overtime sa, let's say, sa, sa, sa week o sa two weeks na yun, no? So, medyo maano ka, may stress ka. Dahil kulang yung ano mo eh, yung susweldoin mo eh. Kaya, kaya mas maganda po, calculate nyo na ang base income lang yung mga expenses nyo. Tapos kung magka-overtime man kayo, dapat nga yun, ano eh, ang ideal po, sa savings na yun. Lalagay nyo na sa savings nyo yun. Itatabi nyo na yun. At i-invest para at least pag dumating yung time na nangailangan kayo, emergency, meron kayong ano. Tsaka para na rin sa ano, let's say kung ang plano nyo po ay uuwi kayo ng Pilipinas, kahit paano may nai-, naiipon po kayo. So mas maganda po talaga, huwag nyo, yun talaga yung, ah, ideal po na wag, wag pong isama yung, ah, overtime sa income mo. Kasi ma, naging ano na rin yan, sinabi na rin yan nung ano, yung nasa, nasa Singapore kami nung production supervisor doon. Kasi nagtanggal ng ano eh, ng nawalan ng ano, mawawalan ng overtime ng time na yun. Eh ano, kailangan ng mga tao, alam niya kailangan ng mga tao ng overtime. So yun, ang nangyari, yung iba po ay nakabase sa overtime, yun, nawalan ng ano, ah, kumbaga nalungkot, eh, kumbaga nangamba kasi wala nang ano eh, wala, wala nang dagdag income. So base po sa experience ko, marami ra-, marami kasing factors bakit kailangan ng overtime base sa, sa mga naging experience ko, no? Siyempre po may binabayaran ka pang utang sa Pilipinas para nga makapagtrabaho ka abroad. Kasi kami noon, ano eh, ah, sa Singapore noon, nagbayad kami ng ano, one hundred fifty K utang. So kung inutang mo yan sa tao na may tubo o lending company, medyo mahirap po, no? Na hindi mo bayaran kasi kada mismo, kada time na hindi ka nagbayad, may ano, may penalty o yung interest.
Eh, ang goal mo nga mabayaran mo kaagad. Ngayon, kung, kung mahirap magbayad dahil nga sa marami ka pa ring respo- responsibilidad, no? Na maraming umaasa sa'yo tapos may bayarin ka pa na ano, yung pinambayad mo sa placement fee. So medyo mahirap nga po yun. Pero yun nga po, ang advice, huwag isama ang uh, sa calculation ang overtime. Kasi may stress ka pag walang overtime, yung mga nababayaran mo, yung mga gastusin na may overtime ka, pag nawalan ka ng overtime, hindi mo mababayaran, lalo ka pang may stress. So, kaya suggest, suggestion po talaga, ay pilitin natin na uh, doon lang tayo sa base income natin. Tapos yung, yung ano, yung overtime, gawin na lang natin siya as uh, savings mo, itatabi mo na lang siya. Or kung may gusto kang bilhin na para sa'yo o sa pamilya mo, pwede mo siyang gamitin kaysa every, every payday lagi kang stress na wala kang O T. So mahirap po yun. So yun muna po, no. Alam mo na nakatulong tong vlog natin ngayong araw na to para sa mga kasama nating O F W kahit saan mang ano, at least mas, mas maganda yung relationship mo sa ano, sa kasama mo sa work kung hindi ka takaw O T. Kasi mahirap mabansagan eh. Hindi, maraming ano, hindi matutuwa sa'yo. Base po sa experience ko, no, sa pinanggalingan kong ano, company sa ano, sa Singapore. Kaya mula no, natut-, nat-, natutunan ko na na wag, wag dumepende sa overtime para at least bawas yung stress mo. Kumbaga, pagkakasyahin lang yung kung ano man yung income mo. Gagawan mo ng didiskarte mo na lang. Yun nga, laging, lagi ko sinasabi, mas less yung expenses mo para at least hindi ganun ka, ano, kabigat sa'yo bilang isang ano, O F W. Yan po muna po. Maraming maraming salamat and God bless.